Malaki ang itinaas ng insidente ng identity theft gamit ang iba't ibang online platforms. Sa datos ng Pambansang Pulisya noong 2023, umabot ito sa halos 3,000 na mas mataas na maituturing kumpara noong isang taon. Sa kabuuan ay bumaba ang insidente ng cybercrime noong huling bahagi ng 2023 nang dahil na rin sa SIM registration. Pero aminado ang Philippine National Police na kailangan pa rin itong matugunan. Kaugnay nito, tiniyak ng kanilang hanay ang pagbuo ng iba't ibang pamamaraan para matugunan at masawata ang cybercrimes. Sa ating pagsusuri ngayon, tatalakayin natin ang mga dahilan ng mga insidente ng cybercrime at paano ito inaaksyonan ng ating pamahalaan. At paano rin ba maiiwasan ng ating mga kababayan na mabiktima ng cybercriminals? Ako si Heidi Bernardo Sampang at ito ang Pagsusuri.
Suriin natin ang mga isyu ng bayan sa tulong ng mga eksperto. Unawain natin ang mga nagaganap sa liwanag ng salita ng Diyos. Ito ang Pagsusuri.
Tumaas ang insidente ng cyber identity theft noong 2023 at pinag-utos naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa PNP ang pagpapalakas sa kanilang anti-cybercrime capability. Narito ang ulat ni Dan Gonzaga.
Narito ang ilang mga balita nitong nakaraang linggo.
Tumaas ang kaso ng cyber identity theft noong 2023 kumpara noong nakaraang taon. Lumabas sa datos ng Philippine National Police o PNP Anti-Cybercrime Group na halos 3,000 ang naitalang identity theft incident noong nakaraang taon, kumpara ito sa halos 1,500 noong 2022. Inaabuso ng mga cybercriminal ang mga unsecured online platforms, kasama rito mga social media accounts, websites at maging ang mga digital bank accounts. Nakaapekto naman sa pagresolba rito ang hindi paghahain ng requirement sa kaso, kakulangan sa record at hindi mahagilap ng mga suspect. Samantala, ipinag-utos naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagpapalakas ng anti-cybercrime effort ng pambansang pulisya. Ayon kay PNP Chief Benjamin Acorda Jr., kasama sa kanilang plano ang personal training at pagbuo ng isang cybersecurity center. Habang target naman ng Department of the Interior and Local Government o DILG ang pagbuo ng National Cybercrime Training Institute. Ito ay upang makatulong sa modernisasyon ng pambansang pulisya hinggil sa kaligtasan ng publiko sa internet. Para sa pagsusuri, ito si Dan Gonzaga.
Nagpapatuloy ang programang pagsusuri dito sa FEBC Radio TV. Sa puntong ito, ating himayin ang sitwasyon ng cybercrime sa Pilipinas at ano nga ba ang mga pag-iingat na dapat natandaan ng publiko. Kasama ni Bishop Ruben Abante, si Cyber Response Unit Chief Colonel J. Guillermo ng PNP Anti-Cybercrime Group.
Isang napakagandang araw po sa ating lahat at napakagandang pagkakataon na pag-usapan natin ang malaking hamon na ito ng cybercrime sa ating bansa. Dahil alam nyo, kahit anong gawin po natin, high-tech however we may be, abay, napakakomplikado ng ating hinaharap. Ano po? At kasama natin sa ating pag-uusap, sa pagsusuri po natin sa araw na ito. Ito magandang magandang kausapin ito sapagkat siya ang pinakahepe ng Cyber Response Unit, si Colonel J. Guillermo ng PNP Anti-Cybercrime Group. Magandang araw sa iyo, Colonel Guillermo.
Magandang araw po, Bishop Ruben, at sa inyong mga tagapakinig.
Oo. Oo, alam ko busy-busy ka, kaya ito para bang ambush interview itong ginagawa natin. <laughs> Pero thank you. Thank you sapagkat napaunlakan mo ang ating pagsusuri. Talagang ito'y sinusuri natin para sa kapakinabangan ng ating mga mamamayan. Alam mo, halos 3,000 insidente, hindi ba, no, Colonel Guillermo, ng identity theft ang naitala ng inyong hanay noong 2023. Okay?
Oh.
Paano nakakapagbiktima itong mga kriminal na ito? At ano bang ginagawa nila?
Opo, ang cyber-related identity theft kasi ito yung isa sa mga pamamaraan nila ay ginagawan ng account yung mga taong kilala. So ibig sabihin dahil it's either they are a public figure, eh, may mga pictures yan sila tapos ginagawan sila ng identity.
Mm. Mhm.
So yan yung mga isa po sa pamamagitan po ng social media, yung mga ganon.
Mhm.
Or minsan ginagawan po sila ng channel, ginagawan sila ng page, ginagawan sila ng email na palalabasin, kunwari J.
Mhm.
Guillermo at blah blah blah, or kung ano mang mga pamamaraan para lang ipakita nila na itong isang kilalang tao ay sila yung kausap nila.
Oo.
Kaya po yan ang cyber-related identity theft na inano po natin na isang kaso. Yung isa pang pamamaraan, yung paggamit mismo ng picture ng isang tao.
Na mga videos yan, yung mga pwede.
Oo. Para bang ang term ay nagagrab nila yung mga impormasyon na yan.
Yan. Opo, kasi ang marami po kasi pamamaraan na pwede mong kunin ng isang video, ang isang picture ng isang tao dahil may software naman po yan, automatic, pwede siyang i-screenshot, pwede mo siyang i-crop, eh lalong-lalo na po ngayon, meron na pong AI na kung saan kahit yung audio mo, yung boses mo, kaya na po niyang gayahin.
Mm. Hmm. Tama. Yun. Oo.
So kaya marami tayong mga nakikitang mga software ngayon at pinapalabas nga ito sa social media, eh yun, ginagawan nila ng anumang klaseng boses o itsura ang isang tao para paniwalain yung magbabasa o yung
Mm. Yeah. Eh, lalo kapag ang tao ay aktibo sa social media, eh, 'pag aktibo, eh, alam mo hindi lang isang ano 'yan, portal. Merong Facebook, di ba? Merong Instagram, TikTok, merong kung ano-ano pa.
Instagram po.
Sa email naman, may Gmail, may Yahoo, may YouTube, lahat 'yan.
YouTube. YouTube, opo.
So, ibig sabihin, yung identity nila, no, kinukuha yung picture, eh minsan eh hindi lang picture, no? Pati mga kung ano-anong mga impormasyon sa kanila, di ba? Eh alam, magugulat ka dahil pati, oo, pati background ng mga tao nakukuha nila.
Opo, opo. So ang dulo po lahat po. Opo, dahil kung minsan yung mga tao kasi mismo katulad niyo po dahil public, kunwari po kayo, public figure kayo, pwede na lang kasing i-search sa internet dahil readily available na po yan sa mga domain, sa mga website, sa mga news articles, kung ano mo man, ng oras na ang information ay na-upload po yan sa internet, ay pwede pong makita kahit sino.
Oo.
I-encode lang yung pangalan mo, mag-a-appear na yun kung nandun na lahat ng information tungkol sa iyo, oras na nag-upload ng information sa internet.
Oo. So, ibig sabihin, eh, itong mga kriminal na ito, sabihin na natin, eh, para bang magfa-follow lang sila, <laughs> oh, di ba?
Opo.
Eh, pagkatapos susundan ka, magiging stalker na yan, di ba?
Opo, yung tinatawag nilang pamamaraan, ang parang cyber stalking po kasi yan. Kasi online na, hindi katulad ng dati na stalker mo, yung susundan-sundan ka pa kung saan ka pupunta dahil yun, mabilis mo makilala.
Mhm. Oo.
Ito ay online na. So, ibig sabihin,
So it does not necessarily mean na naha-hack nila yung account mo.
iba na naman, ibang ano naman po yun na, sir, iba na naman po ang tawag doon dahil pwede po yung illegal access.
Nagagrab lang nila yung picture. Oo.
Kasi itong ano, computer cyber related identity theft, ginawan ka na hindi naman talaga ikaw yung may-ari ng account.
Mhm.
Yung sinasabi po niyong ninakaw yung, kumbaga ikaw, para bang yung bahay mo, pinasok ng ibang tao.
Oo.
Tapos iba na ang nagmamay-ari.
Mhm.
Kaya ang tawag po namin doon ay illegal access po yun. Ibig sabihin, hindi mo siya binigyan ng karapatan na i-hack yung account mo o pasukin yung Facebook account mo or any social media account.
Oo. Oo.
Bigla yung iba na ang nagmamay-ari.
Yeah.
So illegal access po yun. Or sa layman's term po, o kaya sa computer term ay tinatawag nilang account takeover.
Oo.
Okay. Ang isa sa ating ginagawa sa ating programang pagsusuri ay yung talagang sinusuri natin yung kanilang kaparaanan. No? For example, alam mo, totoo naman, kahit ako sasabihin ko sa iyo na may mga kaibigan ako na magme-message sa akin ang sasabihin, "Bishop, ikaw ba nagpadala nito?" Ganun ano? Ba hindi.
Opo.
Oo. Aba hindi naman ako yan, hindi ko naman number yan. Ganyan. Totoo yan nangyayari. No? Eh hindi niya na-hack oo.
Opo, tama po yun.
Hindi niya na-hack yung aking account dahil nagawa siya ng panibagong account. Pero pinapalabas niya siya ako.
O, yun po yung Opo, yun po yung cyber-related identity theft. Yung ginawan ka ng account na hindi naman ikaw. Pero yung account mo mismo na sinasabi mo yan talaga yung account mo, pero iba na ang nagmamay-ari dahil pinasok nga niya sa pamamagitan ng software o kunwari meron ka napindot, naibigay mo yung OTP mo, eh yun ang illegal access po yun.
Yeah. Ay, mas delikado yun. Oo. Eh, ano naman ang kaparaanan para itong mga gumagawa at nagnanakaw ng identity ng may account, eh mahuli? Anong ginagawa? Ebe, medyo matindi ang pag-approach na yan.
Opo, ang kailangan po natin dyan, eh, kailangan magsampa ng reklamo yung mga biktima. Kasi sa amin po, hindi po talaga namin kasi malalaman yan na may magsasabi na ganito, ganito.
Mm.
So kailangan po magreklamo po yung nabiktima o yung biktima para malaman namin kung paano namin nahanapin yung gumawa nito. Kasi kung iaasa nyo po kasi lahat sa account sa ACG, hindi, kaya nilang i-monitor yan, hindi po eh. Para bang ituring po natin na yung activity natin sa online ay parang bahay na may nagnanakaw, hindi po malalaman ng pulis yan kasi wala naman po kasi pulis bawat bahay eh.
Yeah.
So kailangan i-report mo na merong ninakaw o nanakawan ka o kaya nasira yung bahay mo. Ganun din po yan sa online. So ibig sabihin, ikaw mismo dapat mag-file ka ng complaint kung ninakawan ka o nahack yung account mo o ginawan ka ng account para maimbestigahan ng pulis.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Kasi pag hindi po kayo nagreklamo, hindi po kami makakapag-imbestiga. Kasi kailangan ng complaint ayon sa batas.
Oo, tama. Eh, useless yung palagi kang sabi ng sabi, rampant itong cyber theft na ito, rampant itong nagnanakaw ng identity. Hindi naman nagko-complain.
Tama po, sir.
No.
Tama po.
Okay. Now, medyo challenging sa inyo kung paano nyo gagawin yung hahanapin yung mga culprit na yan. Halimbawa, may nag-complain nga sa inyo, no? Paano mo sasampahan ng kaso yan? Are you equipped, no, with enough strategies, methods para mahanap yung mga nagnanakaw na yan ng identity?
Oh, pwede naman po kasi basta oras meron tayong nakuhang lead, kunwari number o IP address o ano man, kumukuha po tayo ng warrant to disclose computer data para yung pagkuha namin ng information ay legal.
So kung minsan dahil meron tayong SIM registration law, yun ang isa sa pamamaraan na pwede nating makilala itong mga tao na ito na gumagawa ng kalokohan. So lahat po yan, sa Facebook, Instagram, YouTube, Gmail, Yahoo Mail, ay talagang meron po tayong pamamaraan na kumuha po tayo ng warrant sa korte para legal po yung pagkuha ng information.
Okay. Okay. Eh, ito naman sana eh pagpaumanhin mo yung uri ng aking pagtatanong, ano ha? For example, kung ako ang naging biktima at ninakaw ang aking identity pagkatapos eh sinabi sa mga kaibigan ko na yun siya and everything, magko-complain ako sa inyo. Okay? Ano ang dapat kong ihanda para matulungan ko, no, kung paano kayo magsusulba ng ganitong issue? Anong ihahanda ko?
Ang pinaka-importante lang po doon, lahat ng mga messages or kung paano kayo nag-usap ay talagang dapat yun. Para ba, kasi kung minsan nawawala po yan, kailangan screenshot mo agad lahat. Everything na nagawan mo ng yung mga transaction nyo, yung mga usapan, kailangan meron tayong ebidensya yan. Through screenshot is enough na magiging ebidensya yan para pag, opo, screenshot lang po na nakikita natin yung FB ID, kung ano man mga identities, saka po nyo ipakita sa investigador.
Screenshot is enough. In most cases, ang magiging screenshot eh yung kinontak nung nagnakaw ng aking identity, mga kaibigan ko, mga kakilala ko, hindi ba?
Opo, kasama po yun na gagawin po nating witness kasi dalawa o hanggang tatlong witnesses na magsasabing meron talagang gumagamit ng pangalan.
Okay. So, ibig sabihin, maghahanda rin yung nagko-complain para maging willing naman silang tumulong sa inyo. Eh baka ang sabihin pa, eh kayo mismo mga pulis, nagnanakaw kayo ng mga impormasyon sa akin eh.
Opo. Opo.
Oh.
So kailangan kasi yun dahil sa data privacy law, eh, kailangan yung lahat ng information na makukuha natin ay magiging legal para pag nagsampa ng kaso, tuloy-tuloy po.
Okay. Abay, maganda na maipaliwanag natin ito, Colonel, sapagkat sa kaalaman ng ating mga kababayan, lalo sa pagsusuring ito, kailangan malaman nila kung paanong makatutugon ang ating mga pulisya na katulad ninyo because we are partners in this. Nagtutulungan tayo po rito. Eh kung halimbawa magko-complain ka na, eh kaya nabiktima, hindi ka naman tumutulong sa pulis <laughs> kung anong kailangan nila. Paano tayo uusad dyan, hindi ba?
Opo, pag ganun po ang naging isipan ng mga victim, eh, talagang lalo po matutuwa yung mga gumagawa ng kalokohan dahil wala pong magrereklamo. So ibig sabihin, hindi po sila mahuhuli at hindi po namin sila mahahanap.
Oh, napakaganda. Ngayon, ano ang magiging advice mo sa mga humahawak na mga accounts? Kasi alam mo ngayon, ang mga tao hindi mo na mapipigilan eh. Kapag merong halimbawa, nung una, Facebook ka lang, may messenger ka. Pagkatapos nakita mo maganda pala yung mga picture sa Instagram.
Naglalagay ka rin ng account mo. Pagkatapos may TikTok ka, lahat, no? Marami ka na. Nagdagdag ka ng dagdag ng mga accounts mo para maging sikat ka. Eh, siyempre, ang mga tao gustong-gusto ng mga likes. You know?
Opo.
Anong gagawin natin dun?
So, lagi nating iisipin na kung ano man ang gawin natin ay laging merong kaakibat yan na panganib, kumbaga. Kasi para bang halimbawa, maglakad ka sa kalsada, eh, huwag mong isipin na walang gagawa sa'yo ng masama.
Ayun.
Parang ganun din po yun eh. So, ibig sabihin, pag nag-online ka, talagang kumbaga i-expect mo na merong gagawa sa'yo ng kalokohan.
Mm.
So, kailangan, yun ang poproteksyonan mo ngayon. So, halimbawa, marami kasi mga procedure sa social media na kailangan verified account para kunwari ma-hack man yan o may gumawa sa'yo ng identity or nanakawan ka ng information, sila mismo, yung Facebook mismo, kailangan kanilang proteksyonan kasi nagbayad ka sa kanila.
Hmm.
Ibig sabihin, kinuha mo yung serbisyo nila.
Ah.
So any platform na meron kang binabayaran, meron silang obligasyon na may protection ka sa kanila. Kasi kung minsan libre lang po yan, eh talagang walang protection sa'yo dahil libre yan eh. Ano sasabihin sa'yo ng platform?
Mm.
Anong pakialam ko sa'yo? Libre mo namang ginamit yan eh. So yung mga ganun po.
Oo.
Kaya kung minsan nagtataka yung mga gumagamit ng Facebook, eh kasi dapat sila rin, eh, ginagamit namin yung platform nila, pinoproteksyonan kami. Hindi, dahil sobrang dami ng gumagamit, eh, pag libre, eh, talagang walang
Yes. Mm.
magre-responde sa'yo. Parang toll gate, parang sa toll mga expressways lang po yan eh. Di ba sa mga expressway, pagka may mga disgrasya, may mga ano sila, enforcer sila na tutulungan ka.
Oo. Yan.
Dahil nagbabayad ka sa toll gate.
Oo.
Eh kung ganun din yan, kung national highway yan, ba, abutin ka ng siyam-siyam bago ka kumbaga, bago kung sino may tutulong sa'yo. Dahil siyempre, napakaraming mga nabibiktima na tinitignan nila. So ganun po yun. So kailangan, bago tayo pumunta ng mag-public, ano tayo, yung gusto nating kumita sa mga ganyang gawain sa online dahil nakikita natin yung profit, eh talagang titignan nyo na merong gagawa at gagawa sa atin ng kalokohan. Lalo na pag sikat na sikat ka na, nanakawin ng account mo, lahat-lahat.
Hmm. Totoo yan.
So proteksyonan mo yung sarili mo sa pamamagitan ng kung ano ang policy ng account o yung social media account na ginamit mo, eh dapat mong sundin.
Tama. Okey. Alam mo, alam ko naman na ang mga platforms, iba-ibang mga halimbawa Facebook, meron naman silang ginagawang protection for themselves, eh, 'no? In fact, eh, alam ko din na kapag ikaw ay screenshot ng screenshot ng kung ano-ano, wawarningan ka ng Facebook kasi nalalaman nila yun, eh. Okey?
Opo, kasi meron silang ano, ang pinaka-protection kasi nila yung intellectual property, diyan po sila mahigpit.
Oo.
Dahil diyan po kumikita ang Facebook eh. So ibig sabihin, pag nagnanakaw ka ng content, eh talagang tatanggalin ka nila dahil kumikita yung ninanakawan mo, kumikita din sila.
Oo.
Tapos ikaw, nagnanakaw ka ng content, eh talagang tatanggalin ka nila dahil nandun kasama yan sa policy po nila.
Oo.
Oo. At kayo naman bilang unit ay nakikipagtalastasan kayo sa mga kumpanyang ito, Google, Facebook, hindi ba?
Opo, basta lahat ng bansa na kunwari meron tayong treaty, eh kasama naman po natin ang mga law enforcement po dyan na meron po tayong ugnayan, yung police-to-police cooperation. Pagka may kailangan po sila sa atin, nag-uusap naman po yan na kung meron tayong kailangan, eh nagtatanong din po tayo kung paano yung gagawin para makakuha tayo ng ebidensya.
Ibig sabihin na pinag-uusapan nga natin ngayon ay yung mga partnership na ginagawa ninyo to protect our citizens, no? Yung mga nabibiktima nito, nakikipag-partner kayo sa mga kumpanyang ito at sa mga ibang ahensya ng gobyerno. Alam ko na nakatulong ba sa atin talaga yung SIM registration para mabawasan yan?
Opo, kung titingnan mo po yung PNP-ACG na data po namin, simula nung July 25 ng 2023, yung July hanggang August to December, bumaba po yung cybercrime cases natin because of SIM registration law. Kung makikipahirap, mataas po ang binaba niya.
Oo. Okay. Ah, maganda nga yun. Pero alam mo, narinig ko sa isang news minsan eh itong mga kriminal na ito eh bumili ng mga SIM registered na mga kung ano-ano tapos binebenta nila. <laughs> Di ba?
Opo, ang isa sa mga challenge po yan ng SIM registration dahil yung mga tao naman na walang magawa sa buhay, gusto nilang kumita na napakadali, binibenta nila yung identity nila.
Nabalitaan mo rin siguro yun.
So ibig sabihin, hindi pa kasi sila nasubukan na nakasuhan.
Oo.
So ang ginagawa po namin, oras na makakita kami na itong number na to ay nakarehistro dun sa tao, eh talagang tutuluyan po namin ang kaso. Kahit sabihin nilang hindi kami ang gumawa niyan. Pero ang tanong kasi, bakit lumabas yung information mo dun sa krimen na iniimbestigahan po ng kapulisan?
Okay. Now, dumako tayo. Eh, ang pinag-usapan nga natin ngayon ay identity theft. Hindi kinakailangan i-hack yung account mo, hindi kinakailangan. So, let's go deeper. No? Pag-usapan natin yung talagang nagha-hack naman mismo. No? Eh, iba na yan. Talagang ito ang gumagawa niyan. Eh, mga ano na yan, organisado na yan mismo talaga. Di ba?
Oh, meron pong mga, ang ano po kasi ngayon, dahil lahat po ng ginagamit po natin sa online ay mga programs po yan. So ibig sabihin, may good programs, meron din mga bad programs. So yung tinatawag nila malicious software po yun na meron siyang kaparaanan na nakawin ang information oras na na-click mo po yung binibigay niya. O kung minsan, ang ginagawa po nila ngayon ay nanghihingi po sila ng OTP.
Oh.
Kahit ano pong transaction, oras na nakuha yung OTP, eh kaya pong nakawin ang information mo.
Bebe. Oo.
Mm. Okay, eh para sa kamalayan ng ating mga kababayan, ano bang ibig sabihin ng OTP?
One-time password po.
Ayun, <laughs> okay. Ibig sabihin, eh, kapag ikaw ay nag-open ng isang account, no? Eh, lalo na sa mga bangko, hindi ba, no? No?
Opo, may...
Eh, tapos i-verify yan, hindi ba? Minsan i-verify sa pamamagitan ng email, i-verify sa pamamagitan ng text, hindi ba?
Opo.
So, eh, papadalhan ka sa iyong telepono ng yon OTP. Eh, pag shinare mo yung OTP mo, ayun na yun.
Opo, parang kasi po, ang OTP po kasi parang susi yan ng bahay mo eh.
Di ba?
Oras na pinaduplicate mo yan at binigay mo dun sa ibang tao, talagang papasukin niya yung bahay mo. So, ganun din po yung one-time password sa online transaction natin.
Oo.
Oras na ibigay mo yan, talagang papasukin na rin niya yung account mo or any account na binigyan mo siya ng authority.
So, ang may kasalanan din yung holder ng account mismo, hindi siya nag-iingat.
Opo. Sila rin po ang, siyempre sa ano po nila, nakalimutan nila na, so minsan kasi yung mga nabibiktima po, ito yung mga busy, na akala mo totoo yung kausap.
Oo.
So yan po yung mga nabibiktima kung minsan.
Mm. So, ang pinaka bottom line nito, no, hindi matatapos na ang mga kaaway, ang mga kriminal, eh maging innovative, maging creative and everything. Ang pag-iingat ay nasa atin na din.
O, tama po yun, sir. Tama po.
Yes. Alam mo, napakaganda nitong <laughs> pagsusuri nating pag-uusap na ito, Colonel. Maraming, maraming salamat and more power sa inyong unit. Ano? At yan ay ang PNP Anti-Cybercrime Group. At ito, nakapanayam natin ang Chief ng Cyber Response Unit na si Colonel J. Guillermo. Maraming salamat sa iyo.
Thank you po, sir. Hanggang sa uli po. Kung meron po kayong kailangan tungkol po sa office namin, bukas po ang aming opisina.
Ito ang Pagsusuri.
Ngayon naman ay ating alamin mula kay Bishop Ruben Abante ang mga babalang nakasaad sa Biblia patungkol sa mga mapanlinlang o mapagsamantala sa ating panahon ngayon.
Pag-isipan natin at unawain ang mga balita at issue sa liwanag ng Biblia.
Napakaganda po ng ating kapanayam, ano? Ang ating pagsusuri na kaharap si Colonel J. Guillermo. At alam niyo po, maganda yung sinabi niya na kahit saan tayo pumunta, eh nahaharap tayo sa danger. Okay? Sa kalye, ganun din. Okay? Hindi ibig sabihin na porke pumasok ka sa SLEX o NLEX at Skyway at nagbayad ka ng toll fee, eh safe na tayo. Ang pag-iingat din po ay nasa atin.
Alam niyo, naalala ko tuloy itong Luke chapter 4, verses 5 to 8. At ganito ang sinasabi rito, ito'y very striking na kwento ito, na ang Panginoon ay umakyat doon sa bundok at siya ay tinempt, ano po? The devil tempted him. Ang sabi sa verse 5 ay ito, and the devil, taking him up into a high mountain, showed unto him all the kingdoms of the world in a moment of time. And the devil said unto him, All this power will I give thee, and the glory of them, for that is delivered unto me, and to whomsoever I will give it. If thou wilt therefore, no, worship me, all shall be thine. Can you imagine po, ano? Ang dyablo mismo ay kanyang tinetempt ang ating Panginoon who is the creator of all things. And even ino-offer sa kanya lahat ng yaman at kapangyarihan ng mundo. Alam niyo po, hindi nagbabago ang dyablo sa bagay na yan. At ang lahat ng kanyang kontrol sa mundong ito ay gayon pa din. Kaya alam niyo po, kahit however safe we think we are, kumikilos po ang dyablo, kumikilos ang kasamaan. Hindi po nawawala yan. Kaya we will have to safeguard ourselves. Matuto po tayo na tayo mismo ang mag-apply ng pag-iingat sa ating buhay, sa ating isip, ano po? Sa ating wellness, sa ating health, no? Sa ating lupang katawan, okay? Sa ating emosyon, sa ating mga relationships, sa ating mga businesses. Umaangal po tayo, ninanakaw yung aking identity. Pero kung hindi po natin alam kung paano pag-ingatan, ano po, ang bagay na yan, abay masasadlak po tayo sa napakatinding kasamaan. If the devil himself could tempt the Lord Jesus Christ, abay, sino tayo para hindi niya i-tempt? At sino tayo para makatugon ng tama kung hindi tayo nagiging matibay sa ating buhay? Yan ang ating pagsusuri po ngayon. Gaano katibay ang ating isip, ang ating kalooban, ang katotohanan ng Panginoon sa ating buhay. Yan ang dapat suriin po natin, ang ating kalooban.
Napakalaking hamon sa ating bansa ang paglaban sa cybercrime dahil sa sopistikadong masyado na ang mga nasa likod nito. Bagamat naroon ang pagsisikap ng ating mga kinauukulan na sila ay matunton, patuloy pa rin ito sa paglaganap. Masaklap na napakarami ang mga nabibiktima sa kabila ng paulit-ulit na paalala.
Ang pagiging alerto at maingat ang magiging sandata pa rin natin para hindi mabiktima ng cyber criminals. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating paghimay sa mga isyung panlipunan. Ito si Heidi Bernardo Sampang sa ngalan ng ating team kasama sina Bishop Ruben Abante at Dan Gonzaga. Hanggang sa susunod nating pagsusuri.
Ang Pagsusuri ay produksyon ng FEBC News and Current Affairs na susubaybayan sa mga himpilan ng FEBC Philippines at sa mga social media accounts nito.